Kahulugan ng langis sa panaginip. Ang langis ay isa sa mga mahahalagang mapagkukunan ng enerhiya. Bagamat bihira ang mga panaginip na tulad nito, ang langis ay tumutukoy sa mga problema sa ekonomiya. Maraming mga interpretasyon na maaaring naroroon para sa lahat ng bagay na may kaugnayan sa mga panaginip na may langis. Ang isa sa mga ito ay nauugnay sa enerhiya na iyong nakolekta. Dapat mong ilabas ang intensyon, ilabas ang stress at hayaang dumaloy ang mga bagay ng unti-unti nang hindi pinipilit. Kung nanaginip ka ng ganoong langis, maaaring hindi gumana ang isang bagay na may kaugnayan sa iyong pananalapi. Ano ang ibig sabihin ng panaginip ng langis? Ang mga panaginip tungkol sa langis ay maaaring kumakatawan sa isang masamang palatandaan. Sa kabilang banda, ito ay kasing kahulugan din ng kasaganahan, isang bagay na mahalaga ang darating sa iyo upang mamuhunan. Ito ay magdudulot sa iyo ng labis na tukso na tanggapin ito. Ito ay isang pagkakataon upang humingi ng payo mula sa isang taong napakalapit sa iyong panlipunang kapaligiran upang gawin ang desisyon. Kung nanaginip ka tungkol sa langis, nagpapakita rin ito na nagdududa ka sa paglalakbay na iyong ginawa. Maraming mga bagay na dapat mong isakripisyo at gawin kang labis na nalulumbay. Kailangan mong gumugol ng oras na mag-isa para pag-isipan at pag-isipan kung anong landas ang gusto mong piliin. Depende sa konteksto ng panaginip, maraming kahulugan ng langis. Makakahanap ka ng langis na may iba't ibang kahulugan ayon sa mga kaganapan sa panaginip at kasalukuyang mga kondisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng langis. Kapag nanaginip kang makakita ng langis, mag-ingat, may sumusubok na bitag ka. Dapat mong mapagtanto ito bago maging huli ang lahat at kumilos para sa pag-iwas. Mangyayari ito sa iyong trabaho ng mas maaga kaysa sa iyong inaasahan. Oras na para sa iyo na pag-aralan ng may malamig na ulo sa isang tunay na kaibigan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa langis at tubig. Ang mga panaginip ay nagpapakita ng matinding stress dahil sa sobrang trabaho. Maglaan ng oras at bisitahin ang mga lugar ng libangan na nagbibigay daan sa iyong makapagpahinga. Sa ganitong ara, paraan, mapapalabas mo ang sobrang pressure na nararamdaman mo kapag marami kang responsibilidad na nagdudulot ng pagkapagod sa pag-iisip. Ang langis at tubig ay sumisimbolo sa paghaharap sa mga miyembro ng pamilya.
Dahil sa hindi pagkakaunawaan, ito ay magpapalungkot sa iyo dahil ang mga bagay na ito ay karaniwang hindi nangyayari sa iyong tahanan. Sinusubukan ka nito sa pamamagitan ng mga makabuluhang hamon at kailangan mong ihanda ang iyong sarili dahil nandyan ka para harapin ang mga hamon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang oil field. Kung nanaginip ka ng mga oil field, iyon ay isang perpektong tanda. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na makakahanap ka ng isang bagay na makabuluhan. Mayroon kang mataas na lakas na dapat mong linangin. Ang mapagkukunang ito ay magagamit mo sa oras ng kahirapan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa langis sa dagat. Kapag nanaginip ka ng langis na tumatagas sa dagat, ito ay senyales na kailangan mong gumawa ng malalim na paglilinis sa personal man o sa trabaho. Ito ay isang perpektong panaginip dahil nararamdaman mo na kailangan mong alisin ang lahat ng masasamang bagay at hayaang dumaloy ang mabuting enerhiya. Ang pera ay dumarating ng hindi inaasahan, ngunit kailangan mong maging maingat kapag ginagastos mo ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa langis sa iyong kamay. Ang langis sa iyong mga kamay ay nagpapakita na kailangan mong maging maingat. Darating ang mga malubhang problema sa kalusugan at mayroon din malalaking problema sa pananalapi. Dapat kang maging maingat sa iyong kalusugan at katayuan sa pananalapi. Maaari kang makakita ng isang taong malapit sa iyo na magiging isang taksil. Kaya kailangan mong pag-usapan at linawin ang lahat ng may kaugnayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa krudo. Ang kahulugan ng panaginip ng langis ng krudo ay nagbababala na dapat mong bigyang pansin ang kapaligiran sa paligid mo. Ang ilang mga tao ay hindi tapat sa iyo at ang alarma ay nagsasabi sa iyo na maghanda. Tandaan na ikaw ay puno ng karunungan at lakas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na langis. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mong pangalagaan ng mabuti ang iyong pananalapi dahil maaari kang malugi. Bagamat ang langis ay kumakatawan sa kaunlaran, kung hindi ka mag-iingat, ikaw ay masasangkot sa isang eskandalo na nangangailangan ng mahabang panahon upang makabawi. Mag-ingat dahil hindi mo mapagkakatiwalaan ang sinuman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng langis. Kapag nanaginip kang makahanap ng langis, ito ay senyales na nagsisimula ka sa isang proseso ng paglipat. Ang unang bagay na kailangan mong gawin ay disiplinahin ang iyong sarili. May nagpapahirap sa iyo at hindi mo ito mahawakan. Hayaan dumaloy ang lahat at huwag magmadaling magdesisyon. Tandaan na dumaan ka sa mga mahihirap na panahon, ngunit sa huli nalampasan mo ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa langis sa iyong katawan. Kapag meron kang ganitong panaginip, may posibilidad na darating ang mga hindi inaasahang benepisyo. Makakatanggap ka ng mana o pupunta sa isang business trip at makakatagpo ka ng taong mahal mo sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa langis sa ilog. Ang langis sa ilog sa iyong mga panaginip ay nagpapahiwatig na napalampas mo ang maraming pagkakataon na lumabas. Pinipinsala nito ang hinaharap kahit na magkakaroon ka ng isang matagumpay na buhay. Makakatulong kung naayos mo ang ilang aspeto na nagdudulot ng maraming kalituhan. Alagaan ang iyong sarili sa mga hindi inaasahang pagkakataon, may lalabas at gagawa ng maraming pinsala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malinis na langis. Kapag nakakita ka ng malinis na langis, nagpapakita ito ng serye ng mga bagong kaganapan sa iyong buhay. Oras na para gumawa ng mga bagong desisyon tungkol sa trabaho. Magbigay ng magandang impresyon sa iyong amo dahil naresolba mo na ang sitwasyong matagal na nilang sinusubukang lutasin ng walang tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa langis sa iyong mukha. Ang panaginip na kahulugan ng langis sa mukha ay sumisimbolo ng kita. Maraming pagkakataon ang dumarating at magkakaroon ka ng maraming pagkakataong makahanap ng mga bagong trabaho kasama ng mga taong nagpapahalaga sa iyong kadalubhasaan. Doon, magiging komportable ka at maipahayag mo ang iyong buong pagkamalikhain.